Ayan po yung paa ni Kapre. Kapre. Yan, yung paa po ni Kapre. Ganyan po gagawin. Tapos mamaya, scrub yan. Dapat puputi yan. Tingnan mo yung sako mo doon. Yung maduming sako. Tama na! Malamig na! Yan, kailangan na yan. Yan, kailangan pumuti yan ha. Yung mga tibak-tibak na to, yan. Dapat pumuti yan. So, tignan natin kung puputi. Guys, please like. Please like our, like our video and share nyo naman guys para may matutunan kayo guys. Kasi lilinisin po yung paa ni Kapre. So, mag-like lang pa kayo guys. Like, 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 and share. Share, share, share. At para mag-ano kayo dyan, mag-comment kayo para ma-shoutout po namin kayo guys. Ayan. Yan, yan ah. So, ayan, magsisimula na po ang pagkaskas ng Kapre. Anong ilalagay pa natin kay Kapre? Yung sa paa ni Kapre? Ito yung pang-foot spa ni Kapre. Maganda kita maliit. Sa ilalim. Oh. Yan guys. Mag-like kayo guys. Mag-like.
So, ayan guys, kinailangan natin ng labakara at ang panghilod. At kailangan din natin ng bareta, brass, at yun ang ano, DIY po ang ating ano ngayon. So, tingnan nyo naman ang paa ni Kapre kung anong tsura. So, tingnan nyo kung puputi siya mamaya. Ah, para sabihin nyo, amazing! Yung paa ni Kapre, naging puti, ah. Yan. Ipapaputs pa natin si Kapre. Ngayon lang kayo nakakita ng puts pang Kapre. Guys, Kapre talaga yan. Yung ano na, nililis na si Kapre yan. Huwag kayong maano, guys. Yan, DIY yan. DIY, ano yan, DIY na pang foot spa. Please do like and share our video para mas marami makapanood na may kapre palang pinapalinis ng paa. Nililinisan po ng paa ang kapre. Ayan. Mag-comment ka nga guys. Tingnan ko kasi parang wala nagko-comment. Mag-comment ka nga, baka hindi nakaka-comment.
Wala, ay comment eh. Hindi naka-comment.
No comment.
Hindi naka-comment.
Bakit? Wait guys, ha. Ayusin ko muna kung bakit hindi nakaka-comment.
Hindi maka-comment pa.
Ayan na. English. Ano English? Wait ah. Wait.
At least 1 minute of video is needed to start highlights. Anong highlights? 1 minute na yung video ko. Walang comment. Oh, walang comment section.
Ano, hindi ma-comment.
Wait nga. Punta ko sa Ay, mga comment. Ay, pa ako dito. Ayan ang description. Mamaya ka na magsimula. Ano na? Sige, tingnan ko lang ba tayo mag-comment.
Ayan, naka-live na ako. Bisaya. Bisaya. Ano sa comment? Ayaw mo yung comment ko. Ay,
Wait, wait, wait. Mag-share ka nga, tingnan mo nga. Binibigyan ako pa-share eh.
Di namin sila dito.
Ayaw mo? Kuhanin muna natin. I-close muna natin yung ano. Take two tayo. Kasi ayaw niya mano. Wait guys, take two namin. Ayaw mano.
Ayaw, hindi makita ng comment ko.